C I A with B A, hindi kamag-anak, alagang aso, pwedeng maging beneficiary. Sa pagpapatuloy ng Hong Kong Special ng C I A with B A, isang nakakaintrigang tanong mula sa B C na si Christina ang ibinahagi sa segment na Tanong ng Pilipino. Anya, yung isa kong kaibigan, tinawagan ng stepdaughter niya na nasa Pilipinas. Bilang pasasalamat daw sa kanya dahil siya ang nagpalaki dito ay gagawin daw siyang life insurance beneficiary nito. Pwede po ba yon? Ayon kay Attorney Mark Demuva, the answer is yes. Under our insurance code, malaya ang isang tao na may insurance policy o yung insured person to designate kung sino yung gusto niyang beneficiary. Hindi required na kamag-anak o blood relative. Ngunit nilinaw din niya na may ilang partikular na sitwasyon kung saan hindi maaaring gawing beneficiary ang isang tao. Meron lang specific circumstances na ang isang tao ay hindi mo pwedeng maging beneficiary, katulad halimbawa na kabit, anya. As a matter of public policy, syempre hindi natin dapat i-encourage yung mga ganon klase ng relasyon. Sa gitna ng usapan, ibinahagi ng host na si Boy Abunda na ngayon lang niya ito nalaman at natutunan at sinamantala na rin niya ang pagkakataon para makapagtanong, pero pwede bang gawing beneficiary ang alagang aso? Ayon kay Attorney Matsesa, I think hindi pa ganon ka-advanced yung laws natin. I've heard it sa Vienna, although sa kanila kasi, liberal talaga sa laws nila. They treat their pets as a legal personality. Dagdag naman ni Attorney Demova, dalawa lang ang personalidad sa laws natin, natural persons, tayong mga tao, and juridical persons, mga korporasyon. Sa kabuuan, muling naipakita sa episode ang kahalagahan ng kalayaan ng isang tao na pumili kung sino ang nais niyang bigyang halaga at pagkilala kahit hindi ito kadugo. Para sa maraming D E, ang tanong na ito ay may malalim na personal na saysay, lalo na sa mga pagkakataong hindi dugo kundi malasakit at pag-aruga ang naging pundasyon ng relasyon. Sa pangunguna nina Senador Alan Peter Cayetano at ni Tito Boy, ipinagpapatuloy ng C I A with B A ang adbokasya ng yumaong Senador Rin Cayetano. Mapapanood ang programa tuwing Linggo ng gabi, labing isa oras yal sa Y pito, at may replay tuwing Sabado, sampu oras tatlumpu minuto L sa Y.